So ayan mga kababayan, as you can see, nag-snow ngayon dito sa amin. So meron kaming forecast na mag-snow daw dito sa Nova Scotia, Canada for 3 to 4 days. So every day daw mag-drop siya ng 20 centimeters ng snow. So as you can see, ngayon ay 9:45, medyo mataas na nga ang snow. Ayan o, lubog na yung sapatos ko. Diba? So kaninang umaga, kailangan ko pang magpala para lang malinisan konti yung driveway namin. So para makalabas ako ng maayos. So ayan, tingnan nyo, diba? 7 a.m. malinis yung sasakyan. Linisan ko yan ngayon, medyo tabon na siya. So i-check ko yan ulit mamaya para after like 2 hours para makita nyo kung gaano kabilis matabunan ang sasakyan pag nag-snow dito sa Canada. So yeah, 4 na araw, 3 to 4 days daw na mag-snow. So medyo yun, hectic yun sa mga nagtatrabaho dahil kailangan mo mag-shovel pag pupunta ka sa work at saka kailangan mo rin mag-shovel pag uwi mo. So matrabaho talaga siya. So ngayon ay February 3 dito sa Canada. So gagawa ko ng video ulit bukas at saka sa makalawa para makita nyo kung gaano <laughs> karaming snow after matapos ng 3 to 4 days. Ayan o, shovel ko tong daanan namin dito sa work. Ayan. Kita nyo, taas na kanina, malinis pa yan eh. So nag-start ang snow madaling araw. Tapos tuloy-tuloy yan ng 3 hanggang 4 na araw. So ang expectation ay abot daw ng mga 50 centimeters ng snow at the end of 3 to 4 days ng pag-snow dito sa Nova Scotia, Canada. So makikita nyo. So ito mga kababayan, papakita ko sa inyo. Ito yung pinakamagandang example. So ito, kanina yung pinakita ko, nag-umpisa pa lang yung pinaka-snow. So that was around almost 9:45. Eh ngayon, alas 3 na. So kita nyo kung gaano kataas ang snow. Diba? Ayan. Hindi pa to nagagalaw kanina. Ayan, sinabi ko lang konti. Pero ayan. So papakita ko sa inyo kung gaano kataas. Ayan o. Diba? So lubog yung buong paa. Diba? Imagine mo pag naglalakad ka papuntang trabaho tapos ganyan kataas ang snow. So ito pa lang yung day 1. Meron pang mga 2 hanggang 3 araw. So ang taas talaga. So ayan na siya ngayon mga kababayan. Diba? So kanina, chinek natin to mga alas 10. Ngayon, after 5 hours, 3 na kasi ngayon. Ayan, tabon na. Diba?
So imagine mo pag iwan mo yung kotse mo ng 3 araw na hindi mo nilinisan, di tabon na tabon na talaga siya. <laughs> Kaya naman dito dapat lagi mo nilinisan yung sasakyan mo pag nag-snow ng ganito para hindi siya sobrang matabunan. So, kasi lalo pag nasa work ka, mas mahirapan kang makaalis kasi lilinisan mo na linisan yan. So ngayon papakita ko. Ayan, taas na ng snow. Maglalakad ako sa snow para makita niyo kung gaano kataas at kung gaano kahirap ang humakbang papunta sa sasakyan. Ay nako, video fail. <laughs> So medyo nag-slant yung camera, so hindi nakita yung paglilinis na ginawa ko. Pero at least nakita nyo yung hakbang, medyo deep na nga talaga yung snow. Ang hirap humakbang at umikot dito sa sasakyan kanina. So ayan, medyo mas natanggal na yung snow, medyo mas malinis na siya ngayon. So babalikan ko ito mamaya after couple of hours na naman para linisan ulit. Para sa ganun hindi siya matabunan ng sobra. At saka kasi mamaya kailangan kong ilabas to dahil darating yung plow truck para linisan tong driveway at para makauwi kami ng maayos at saka makapag-park yung mga night shift ng mas maayos. So ayan mga kababayan, dumating na yung plow truck at nilinisan yung paligid. As you can see, ayan yung difference, di ba? Wala na yung yelo kanina. Napunta na doon, natambak sa gilid. Ayan, no? So ayan, yung itsura ng sasakyan ngayon. Good morning mga kababayan. So ayan, dito na ng snow dito sa Canada. So kung mapapansin nyo, ayan oh, nag-snow pa rin. So medyo tumigil siya kagabi at sabi sa forecast mag-start ulit ngayong umaga. 7 a.m. dapat, pero ngayon 6:30 pa lang meron na. Ayan oh. Kung makita nyo, ayan, yung driveway namin nalinisan yan. Kasi dito sa Canada, pag hindi mo nilinisan yung daanan nyo, tapos may storm or merong mag-snow ng 3, 2 araw, mag-accumulate yan. So tataas yan, mahirapan ka makapasok ng yung sasakyan mo, mahirapan makapasok sa driveway. So dito talaga kailangan na constant yung paglilinis. So nilinisan namin to nung umaga bago ko pumasok kahapon. Tapos nung gabi si madam naman ang naglinis dito. So kung mapapansin nyo, yun, oh, taas. Diba? Yan yung kahapon lang yan. So yung mga ma-accumulate pa for the next 2 days, tataas pa yan. Tingnan natin.
Taas, di ba? So, ayan na ulit mga kababayan. Day 2 ng pag-snow dito sa Canada. Ayan o, grabe. Kanina, kalmado. Konti lang yung snow. Tapos tumigil konti. And then, ito na ngayon. So, alauna na ngayon at medyo malakas na yung pag-snow, yung drop ng snow. Ibig sabihin, lalakas pa ito maya-maya at dadami na naman yung snow sa daan. So ngayon, as you can see, ganyan pa lang yan. Babalikan ko ito mamaya after like 5 hours siguro para makita nyo kung gaano karami ang accumulation ng snow. So ayan mga kababayan, ako yung lumabas muna para ipakita sa inyo. So ito yung commercial area dito sa amin. Ito yung mga busy area. Kasi nandito yung groceries, yung shopping area, ayan. Staples, yung Walmart nandyan. Pero makikita nyo, di ba? Ito yung kanilang nahukay or itinulak na snow within a day and a half. Ganyang karami agad. Grabe. So ito na siya ng alas 5. Yan, so 5 p.m. na dito. At yan, makita nyo. Medyo dumadami na. So tinawag na namin yung magpa-plow para malinisan yung daan. Ayan o. Grabe. So ayan, dumating na yung truck at ganito yung ginagawa nila. Ayan, magpa-plow. Ayan o. Galing. Scrape. Ayan, tutulak niya yung snow. Kaya nalilinisan yung daan. Galing, di ba? Ayan na. Di ba? Kita nyo naman. Linis na talaga. Ulit. Yan, ginagawa talaga namin ito dito sa work sa umaga at saka bago kami umalis. Para yung mga parating, merong maayos na parking. So ayan mga kababayan, ito na yung third day ng snowstorm dito sa Canada. At kung mapapansin nyo, medyo mas clear na siya ngayong ikatlong araw. Medyo mahina na yung bugso ng snow. Pero meron pa rin, ayan oh. Kung makikita nyo, may mga snow pa rin na bumabagsak. Pero medyo mas light na siya ngayon. Kaya kung makita nyo yung daan, mas clear, medyo mas basa siya comparing the past couple of days. So, ang sabi nila sa news, tuloy-tuloy pa daw to hanggang bukas, pero mas kalmado na siya. So hopefully bukas mas clear na kaysa ngayon. Tsaka I think patapos na rin tong snowstorm.
So ayan mga kababayan, yan ang sitwasyon namin dito sa Nova Scotia, Canada, or nangyayari naman to sa buong Canada tuwing merong storm, snowstorm. So bakit nga ba nagpapanik ang mga tao dito sa Canada pag may parating na snowstorm? Unang-una kasi malaki ang chance na pwedeng hindi ka makapasok pag natabunan yung driveway nyo. Ang hirap pong gumalaw, ang hirap lumabas. So kailangan mong mag-shovel. Kung hindi naman, talagang hindi ka talaga makakaalis ng property nyo. So mamimiss mo yung trabaho nyo. So mababadshot ka pa sa <laughs> boss mo, di ba? Pangalawa, yung worst ay yung maputulan kayo ng kuryente, yung mawalan ng kuryente. Yun. Kasi ang laki pong dagok nun sa isang family, sa isang bahay pag nawalan ng kuryente. Kasi majority po ng mga bahay dito sa Canada ay pinapatakbo ng kuryente. Ayun po. So pag walang kuryente, hindi ka pwedeng magluto. Ng tubig, wala din. So ang lamig, di ba? Imagine nyo, may snow na, wala ka pang kuryente, yung mga pipes ng bahay nyo, pwedeng tumigas, di ba? Pwedeng ma-damage. So ang laki talaga ng epekto ng snowstorm dito sa Canada. Tapos ito kasing itong snowstorm na to, very siya, rare siya na mangyari dito sa Canada, dito sa area namin sa Nova Scotia. So nangyari to dati. Pangalawa ko pa lang to na experience sa 10 years ko dito sa Canada. Nangyari to nung 2015, nalala ko, at nag-work kasi ako noong that time, pinag-work kami kahit na nag-storm. So lahat ng mga tao, ang daming nawalan ng kuryente, at yung mga tao ay naghanap ng fast food para lang makakuha ng pagkain. Nalala ko that time nung nasa subway ako, nagbebenta pa rin kami kasi meron kaming generator. Pero yung hindi siya nag-work 100%. So yung mga meat namin hindi namin ma-heat. Pero yung mga tao talagang bumili pa rin kahit na i-heat namin or hindi, kahit na medyo malamig, bumili pa rin sila at handa silang kumain kasi nga wala silang way para magluto. Yun yung mahirap pag nawalan kami ng power dito sa Canada. Kaya naman pag nababalitaan namin na may parating na snowstorm, nagre-ready na kami. Ako mismo, nagre-ready na kami. Meron kaming emergency kit dyan sa bahay para makapag-ready kami pag sakaling mawalan ng power. Ngayon, bumili ako ng stove na maliit, yung nilalagyan mo ng butane para makapagluto ako sa labas, sa garahe. Kasi hindi siya safe gamitin sa loob, baka makasunog ka pa. And nagbo-boil na rin ako ng water sa gabi. Tapos yung meron akong timba na nilalagyan ko ng tubig para panghugas, yung mga ganyan ba, pang flush and all. So, yun yung mga ginagawa kong pang ready pag sakaling may parating na snowstorm. Kasi hindi rin namin alam kung gaano siya tatagal. Minsan sasabihin kasi nila 1 day or 2 days, tapos yung pala, 3 araw siyang tuloy-tuloy, di ba? Yung weather naman dito, accurate naman siya. Pero minsan kasi nagbabago siya. So, yun nga, kailangan pa rin namin maging ready talaga.
So it's day 4 mga kababayan ng snowstorm dito sa Canada. At I'm not sure kung nakikita nyo, pero meron pa rin mga snow na pumapatak pero sobrang hina na lang siya. Ayan. So ang palatandaan para malaman nyo na talagang mahina na lang siya ay, ayan, makita nyo sa kotse. Diba? Hindi na siya sobrang tabon katulad nung mga past couple of days. Ayan o. Madali na lang siyang mapunasan. Ayan. Tapos yung daan din, mas malinis na siya. Pakita ko saglit. Ayan, kung mapapansin nyo yung daan, basa na lang siya. Sa kasagsagan ng snow, tambak yan talaga. So ngayon, okay na siya. Ayan mga kababayan, nasilayan nyo yung 4 na araw na winter storm dito sa Canada. So patapos na ang storm na to kasi sobrang kunti na lang yung pumapatak na snow sa lupa. So ibig sabihin nito, tapos na yung kalbaryo namin. So paglinis na ang susunod. So sana nagustuhan nyo yung video na to. Please don't forget to like, subscribe, and share. Maraming maraming salamat. Sa ulitin. Peace.